Ano yung anak mo, mahilig.
Ang gaganda pala nito dyan, yung pinapasukan niya, oh. Tapos, ang isa nagbabaon. Mabili mo akong tinapay kaya magbaon ako. May ano pa.
Yung mukha ng mukha natin.
Mega World.
Ang mukha ng sasakyan natin.
Pinapasukan ng aking binatang si Junjun. Ang ganda pala dito, ah. May Starbucks coffee pa.
Mega World Corner.
Dapat magka-girlfriend na siya, tapos dadalhin niya dito, no? San?
Sana.
<laughs>
Sila yung lalaki.
San? Ano ba yung lalaking yan? Bakit ba nakabitin-bitin?
Ha?
Yung lalaki mo at saka lalaki ko, maselan. Parang <laughs> walang
Walang gusto sila ligawan.
Si Lemuel sa Junjun, pareho ugali.
mga suplado sa babae.
Kaya pala sabi ni Jason, Ma, gusto ko magtrabaho, ma. Kaya nainip na siguro siya doon kasi wala siya. <laughs> Simbahan lang talaga.
Kaya doon kasi boring doon sa ano nila eh.
Ang boring nga daw.
Pwesto niya eh.
Dito ang ganda, oh.
Dito, nasa labas siya.
Napakaganda pala itong pinapasukan ni Junjun. Tingnan mo ta, oh. Tingnan mo dyan. Ang ganda dyan. Mamasyal tayo dito dyan. Ito yung pinapasukan ni Kuya Junjun mo dyan, oh. Hindi mo ito napuntahan ni Jason sa, no?
Napunta ko.
Hindi, sa Makati, lagi doon si Jason, di ba? Doon yata ang meeting niya eh.
So, tingnan mo yung pinapasukan ni Kuya mo, be. Oh, ang ganda pala, be. Ganda ng bulaklak. Kulay violet.
Saan sila nakaparking? Wala nang motor.
Sa baba, sa basement.
Ah, may basement na.
Grabe, tataas ng building.
Diyan ng isang parking.
Hindi.
Dito, agya. Dito,
Ganda pala ito pinapasukan ni Junjun, oh.
agya na parking. Hindi annex it. Diyan sa, ayan, nakabako dyan.
Ah, hindi annex Yan sila
Ayan, pakyat dyan. Kapag nagkuhan,
basement ng mall.
sa basement sa aning mall.
May Starbucks sa taas.
Pati sa aning kuhan, sa building na
<clears throat> May pati sa mga sasakyan, pati sa mga motor
May ganyan pa, may
pati sasakyan.
makaparking dyan.
Sasakyan, mga alapan, naiwasan ng parking dyan eh.
tubig pa, may fountain pa, oh.
Hanggang basement 6 yata yan eh.
Fountain.
Hararo yan eh.
Tapos ang building tataas, grabe.
Ay, ang mga